Magandang umaga mga kapatid sa Panginoon. Nawa kayo'y nakapagpahinga ng mabuti at may sapat na lakas upang gamitin sa kaluwalhatian ng Panginoon at pagkalinga sa ating kapwa at mahal sa buhay. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Derick. Tayo po ay nandirito sa pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos sa IBC Manila. Tayo po ay umawit. Samahan niyo po ang inyong lingkod. Umawit at sumamba tayo ngayong araw na ito sa ating mahal na Panginoon. Umawit po tayo sa Diyos.
Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, sumasayaw sa'yo, naghihintay ng pangungusap mo. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, sumasayaw sa'yo, naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang ng kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, sumasayaw sa'yo. Naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw ko magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw ko magkulang ng kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Ayaw ko magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw ko magkulang ng kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo.
Muli po, magandang umaga sa ating lahat. Sa umaga pong ito, bubulay-bulayin po natin ang mga pamilyar na mga aralin sa Biblia. Ngunit napakahalaga din po nito sa umagang ito, sa araw na ito na ating pagtungo sa ating trabaho o kaya po sa mga gawaing pangtahanan, maging sa ating paghahanda ang ating mga anak sa kanilang pagpasok sa eskwela. Lahat po tayo hindi po makakatakas sa katotohanan na una, ang Diyos natin ang siyang manlilikha. Ang Diyos na lumikha ng tao na ayon sa kanyang imahe, ayon sa kanyang larawan. Ang Diyos na mapagmahal, ang Diyos na mapagkalinga, ang Diyos na manunubos. Siya po ang ating si Yahweh Elohim. Nais ko pong ating bigyan ng pansin sa Genesis chapter 1 verse 26. Ito po ang ating mababasa sa Mabuting Balita Biblia. Pagkatapos sinabi ng Diyos, ngayon, likhain natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Sila ang mamamahala sa mga isda, sa mga ibon, sa himpapawid at sa lahat ng hayop, maging maamo o maulap o mailap, malaki o maliit. Ito po ay tinatawag natin sa Biblia na sa unang pagkakataon nakita natin yung tinatawag na divine dialogue. Nag-usap ang tinatawag natin sa ating mga mananampalatayang tagasunod ni Kristo, tinatawag natin itong tatlong persona sa iisang Diyos. Naniniwala po tayo na ang kausap dito ni Yahweh Elohim ay ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo. At dito po nakita natin na ang tao ay nilikha sa wangis at larawan ng ating Diyos, sa kanyang imahe. Sabi po sa chapter 1 verse 31, pinagmasdan ng Diyos ang lahat niyang ginawa at lubos siyang nasiyahan. Lumipas po ang gabi at sumapit ang umaga, ang sabi ng Panginoon, lahat ng aking nasilayan, lahat ng kanyang nasilayan ay lubos po siyang nasiyahan. Nais ko po lamang paalaalahanan tayo. Alam natin na ang araling ito ay ukol sa likha o paglikha ng Diyos sa atin. Gayon din naman sa buong nakikita natin sa ating kapaligiran na ito. Pero meron pong nakalulungkot na bahagi dito ng ating kasaysayan o ng ating salaysay. Naranasan mo na bang makidnap ang iyong pinakamamahal na anak? Dito po nakita natin sa umagang ito, mukhang tila nakaranas ang Panginoong Diyos ng pagkalungkot o sa kanyang nilikha dahil mukhang ang kanyang nilikha, ang kanyang pinakanatatanging taong nilikha ay nakidnap o kaya tinatawag natin ay nabuyo ng kaaway, at ang tao naman po ay nagpakagumon sa mga tukso o sa mga pahayag ng kaaway na ito. Pero katulad ng aking tanong kanina, naranasan mo na bang makidnap ang iyong pinakamamahal na anak? May isang kabataan na nakidnap nang hindi niya namamalayan. Nagtiwala siya sa magagandang salita at pangako ng isang tao na hindi niya lubusang kilala.
Wika ng kidnap sa kanya, totoo ba na pinagbabawalan kayo ng tatay mo na kumain ng bunga ng alinmang puno sa halamanan? Sumagot ang babae, makakain namin ang kahit anong bunga ng puno rito sa halamanan, maliban lang sa bunga ng puno na nasa gitna ng halamanan. Sapagkat sinabi ng tatay na hindi kami dapat kumain o humipo man lang ng bunga ng punong iyon. Kapag ginawa namin iyon, mamamatay kami. Sinabi ng kidnapper na ito na hindi totoong mamamatay kayo. Sinabi iyan ng tatay mo dahil alam niyang mabubuksan ang mga isip ninyo at magiging katulad ng tatay mo na nakakaalam ng mabuti at masama. Pinagmasdan ng anak na babae ang puno o ang puno, napakaganda nitong tingnan at ang bunga ay parang masarap kainin. At dahil sa pagnanais niyang maging marunong, pumitas siya ng bunga at kumain ito. Binigyan din niya ang kanyang asawa, ang asawa na kasama niya at kinain din ito. Pagkatapos nilang kumain, nalaman nilang kung ano ang mabuti at ang masama. At napansin nila na hubad pala sila. Ang salaysay po ng pagtubos ng Diyos sa kanyang mga anak, ang krus ang pinakasukdulan na plano ng Diyos, nakasentro kay Hesukristo na siyang manunubos. Diyan po sa nabanggit nating kwento kanina lamang, na hango sa Genesis, ang kalungkutang ito ay talagang dinamdam ng ating mahal na Diyos. Sabi po sa Genesis 3:15, ikaw at ang babae ay mag-aaway. Ang lahi mo at ang lahi niya ay mag-aaway din. Dudurugin niya ang ulo mo at tutuklawin mo ang sakong niya. Kung hindi natin maintindihan ang simula ng plano ng pagtubos ng Diyos, maaaring hindi rin natin maintindihan ang pagtatapos ng pagtubos ng Diyos. Ang Biblia ay nagtuturo sa atin kung paano sinagip ng Diyos ang kanyang mga anak at maibalik sila sa kanyang piling. Ang Biblia ay nagtuturo sa mga katotohanan ng pagsagip ng Diyos sa tao. Ito ang pinakamahalagang kwento o salaysay na ating maririnig. Nang magpasya ang Diyos na likhain ang tao na kanyang pinakanatatanging likha, naglalang ang Diyos ng isang hardin o gumawa ang Diyos ng isang hardin. Sa wikang Grego, ito ay paraiso. Lahat ng nilikha ng Diyos ay maganda at kaakit-akit sa mata ng kanyang mga anak. Nilikha nga niya ang tao ayon sa wangis at imahe o larawan ng Diyos. Maraming pagkakahalintulad ang tao sa Diyos, bagamat hindi sila parehong-pareho.
Nagpasya ang tao na maging malaya, isang kalayaang moral. May kapangyarihan ang tao na pumili. Ito ay bahagi ng Diyos na nasa tao. Ang pagpili ay bahagi ng kalayaang moral. Ang taong kanyang nilikha ay nagkaroon din ng dialogo, yangan nga lamang sa kaaway ng Diyos. Ang mga anak ng Diyos na kanyang nilikha ay pinili na maging malaya sa Diyos. Ang Diyos ay hindi lumikha ng bagong mga uri ng nilalang. Ang ginawa niya ay iligtas ang kanyang nawawalang mga nagrebelde at mga, sabi nga natin, naloko ng kaaway na ito. Ano ang nagbunsod sa Diyos na kanyang sagipin, saklolohan ang walang kalaban-laban ng mga anak niya? Ang Diyos ay tulad ng isang magulang na nawalan o naligaw ang kanyang mga anak. Gaano nga ba tayo kamahal ng Diyos? Ang konsepto ng Goel ang siyang nagtatagni sa lahat ng tema ng Biblia. Ang pinakamalapit na kamag-anak ang tutubos. Ito po ang konsepto ng Goel sa wikang Hebreo. Tulad ni Ruth na isang alipin, si Boaz ang kanyang pinakamalapit na kamag-anakan na tutubos kay Ruth sa pagkakaalipin. Binili ni Boaz ang lahat ng pagmamayari ng pamilya ni Ruth. Ang Goel ay tila isang sinulid na nagtatagni sa buong Biblia. Nang nilikha ng tao ang Diyos mula sa kanyang larawan, siya ang naging pinakamalapit na kamag-anak na tutubos. Sa makatwid, obligado siya na ang kanyang sariling anak na nilikha sa kanyang imahe ay tubusin. Nagmula ito sa isang pag-ibig na di kayang maunawaan ng tao. Ang pagtubos ng may pag-ibig upang iligtas ang kanyang mga anak. Gayon din naman ang mga magulang sa kanilang mga anak. Kapag ang ating mga anak ay napapatrobol, nagkakasakit o nalalayo, inuobliga ng puso ng isang magulang na gumawa ng hakbang upang maisaayos ang kanilang mahal na anak. Sabi po sa Isaiah chapter 43 verse 1, "Ngunit ngayoy ganito ang sabi ng Panginoon, siya na lumalang sa iyo, O Jacob, siya na nag-anyo sa iyo, O Israel, huwag kang matakot, sapagkat ikaw ay tinubos ko, tinawag kita sa pangalan mo, ikaw ay akin." Nang likhain niya tayo ayon sa kanyang imahe, siya ang ating naging Goel.
Isa sa pangunahing pangalan ng Diyos sa Biblia ay Goel. Kapag nakita mo ang salitang tagapagtubos, nakikita mo talaga ang salitang Goel. Nangangahulugang iyon ang tagapagtubos o tagatubos na kamag-anak, ang pinakamalapit na kamag-anak. Halimbawa ng salitang Goel ay matatagpuan nga natin sa Isaiah chapter 43 verse 1. Yung word na Goel ay katumbas ng salitang tinubos o redeem. Si Jesus ang ating Goel na nabasa natin at nakilala natin sa Biblia. Ginawa ni Jesus ang limang tungkulin ng tagapagtubos o tagatubos na kamag-anak. Binayaran niya ng malaking halaga sa krus upang maibalik tayo sa permanente nating kalagayan. Binili niyang muli ang lahat ng ating pagmamay-ari na nabaon sa pagkakautang. Ang bagong mundong ito na ating ginagalawan ngayon ay babaguhin. At ito po ay magaganap, siyempre ang pagbabagong ito ay magaganap dito mismo sa mundong ating kinatatayuan. Pangatlo, humarap siya sa hukuman para sa ating mga kaso at akusasyon. Si Jesus po ang nanindigan para sa atin. Pangapat, binili din ng kanyang dugo ang isang lahi para sa Diyos mula sa isang lahi na patay. At tayo po ay binuhay na muli ng Panginoon upang tayo ay makabahagi sa lahi na iyon ng Diyos. Panglima, si Jesus nga ang ating tagapagtubos na kamag-anak. Napakagandang bagay po. Sa Isaiah chapter 53 verse 10, ito po ang ating mababasa. Pero kalooban ng Panginoon, nasaktan siya at pahirapan. Kahit na ginawa siyang handog ng Panginoon para mabayaran ang kasalanan ng mga tao. Makikita niya ang kanyang mga lahi at tatanggap siya ng mahabang buhay. At sa pamamagitan niya ay matutupad ang kalooban ng Panginoon. Ang talatang ito ay nagsasabi kung paano ang ating pinakamalapit na kamag-anakan, tagapagtubos, ay ipinanumbalik tayo. Isinasaad ng talata kung paanong tinubos o sinagip ang kanyang mga nilalang laban sa kasalanan at magnanakaw o nangingidnap ng tao. Ang Biblia ay tila isang malaking pabalita na ang kanyang mga anak ay kinidnap. Sila ay nawawala. Babalik ang Diyos. Ito ang kanyang pangako noon sa unang kanyang pagbabalik upang sila'y sagipin sa kasalanan na nagpahiwalay sa Diyos dahil sa pang-aalipin ng kaaway. Mga kaibigan at kapatid, ikaw ba ay malaya na? Ikaw ba ay tinubos na?
Ikaw ba ay naririto ngayon at nagsasabing, oo, nauunawaan ko. Ako ay tinubos ng aking Panginoon. Kung hindi mo po naiintindihan ang konsepto na ito ng Goel, tayo po ay magkakaroon ng malaking problema. Nais ko lang po na unawain natin bago tayo manalangin ang panimula at pinal na kaganapan ay ating mapapansin sa aklat ng Genesis at ng Pahayag. Sa Genesis, nakita niyo po ang unang tatlong mga pangyayari. Nakita natin ang paglalang. Naging malapit ang Diyos at ang kanyang pinakanatatanging nilalang. Ngunit dahil doon, dahil sa gawa ng kaaway, pumasok ang kasalanan. Dahil sa pagpili ng tao, hindi niya inalintana. Nakaligtaan niya ang intimasyang ito na binigay ng Diyos sa kanya. Sa Revelation, sa Pahayag chapter 20, nakita natin na winakasan na magpakailanman ang kasalanan. Sa Revelation chapter 21, muling nanumbalik ang malapit na kaugnayan ng Diyos sa kanyang natatanging nilalang. At yan po ang lahat ng mga taong kumilala sa kanya bilang Panginoon at tagapagligtas. Sumampalataya sa mga nagsisi sa kanilang mga kasalanan. Sa Pahayag chapter 21 verse 7, ang sabi ng Panginoon, ito na yung panghuli, yakap na ating mararanasan sa ating Diyos. I will be their God, sabi nga, ako ngayon ang kanilang magiging Diyos na magpakailan paman. Sa Kapitulo 22 ng Pahayag, sinasabi po doon, isang bagong langit at isang bagong lupa ay muling lilikhain ng ating Diyos. At doon po matatagpuan din natin ang bunga, ang puno ng buhay. Tayo po'y manalangin. Panginoong Diyos, salamat sa araw na ito. Salamat sa pagliligtas mo sa amin. Salamat dahil ikaw po ang aming Goel. Kayo po ang aming pinakamalapit na kamag-anakang tumubo sa aming pagkakasala. Patawad po muli, Panginoon, kung kami man ay nakakalimot sa katotohanan ito. Muli mong imulat ang aming isipan at puso na maging sa aming pagtungo sa aming trabaho, lagi naming iisipin, hindi lamang po kami kaibigan ng Diyos, kami po ay minalasakitan ng Panginoong Diyos. At dahil doon, ang kanyang imahe na aming pong isinasalamin, siya po ang natatanging tagapagtubos. Salamat po. Ito ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sa muli, marami pong salamat sa inyong pagsama sa amin sa umagang ito ng pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos. Tayo po tayo at damhin ang pag-ibig ng ating Panginoong Diyos. God bless you at magandang araw!
Tulad mo at tulad ko ang bawat nilikha sa ibabaw ng lupa.